Ano ko?
Ang tamis ng ano, ang tamis ng honeybee, puro.
Tamis no?
Ari hinibe patya.
Siya oh. Ito ang tamis oh.
Piso ko to. Hmm, adi man
Tinitikman ko matamis.
Oh, kukuhain ko. Ay, ako na lang.
Ako na lang.
Ako na po.
Ako na lang!
Ako na po, ako na po.
Hmm.
Ako na lang. Ano mo ganing dada pa?
Ito yung honeybee na puro. Walang halong ano kung anong ano. Wala halong tubig, kung anong mga ano. Wala, walang hinalo. Puro talaga siya. Matamis. Matamis siya na medyo maasim-asim ng konti. Yan ang lasa niya.
Sisipit ka.
Ang sarap.
Tamis.
Masarap guys, masarap.
Huwag ka maingay kung kakain ka ng
Hmm. Marasa. Marasa ang dugos.
basta madugos. Masarap.
<laughs>
Dito, dito.
Kunin mo na lahat. Tapos bil nga, bil nga mo yung ano, yung reyna, bil nga mo.
Wala nasunog na.
Ay nga naman.
Dire, ada pa yan. Nag, nagtatago yan.
Andiyan sa bubong ko. Sarap.
Malasa.
Sabi mo, hindi ka kakain. Ginawan mo la.
Pabayaan mo siya kung kakain siya o hindi.
Malasa nga.
Kumain, makain ka.
Hmm, wala na.
Bibit-bitin natin.
Pabayaan mo sila kahit tinira natin sila konti.
Ang kwan, ang usa no.
Tara, Kiamon, sama ka sa akin.
Saan?
Doon tayo, tara.
Ang bibili mo usa.
Wala na. Oo, nagbilin tag ko siya. Kiamon, video mo muna kami.
Hmm. Teka, kayong kalayo. Yung, itong apoy ba? Ito ko sa may ano, buho, butang.
Kawawa halas.
Bahin, may hihalas din eh.
Tara. Go, guys!
Ando na, ang dalawang makulit. Okay, sunod ako ron. Kukunin ko lang yung ano, sundang at saka yung tubig. Ayan na ang aking ginagawa. Naghaharas, nagtatabas. Lagpas kalati na ako. Okay. Hanggang sa muli, uli. Sa ulitin. Hanggang dito lang muna. Cut ko muna. Skip na.